What's up? Mga guwapa nga pislat. huy, kuya Juan. Kanang mag-explain na kuno. Sana all mag-explain. Daga kayo ng utana. Napay upang ng PM. Napay upang mga ayaw. Dato sila katabi daw. Video na ko nga. Gipang labay ko. og mga daga kayo kung sa ba daw ito. Baligya o kay ukay. Mau magutong ako. Ang ba? Wala na ni intro intro. May ngadlaw sa inyong tanan Anak ro. Dayon. Kato siya. Sa so, kung ka ingon maotong ipapackage na naku, Nga mga hinatag sa kuang ang amo ba. Pero gitigom na aku, ha. Dili na ingon nga. Dali na kayo na na tigom kay. Tagaan ko karon nga bulan. Sunod tuig, Tagaan ko nila. So, inga na nakadukay ang akong pagtigom ad to. Pero, gigastuhan to na ako. Pagpaingon dito. Siyempre, paghatod paingon sa pagabot. Repena so. Oh. Dako dako ko to. Mananapa to. So, ako tong ipangapod-apod sa ako ang mga pagumangkon. wa ko na pakaron ay nun sa, sa ang personal Facebook o sa ang page nga maghatag-hatag ko sa lain unya sa ang pamilya din ay ko kahatag so giuna ako sa laktot na pagka-historya priority na ako ato nga tayo mga kuang ang mga pag-umangkon kaya dito sa mua sa bukid lisod kay palitog sa nina so klaro na ang talasabta ninyo katong mga lang hatag katong mga nipingon nga asa ang ilaha kung naanatay grasya sa sunod sa sunod na sad Magrasyahan na po ang hangin dahil magpasibya at mapukudres ka hanginan. So sa pa dahil kung magpasibya, pag share share share, share mo sa kuwa, o yun yung ngayon mo sa kuwa niya, mo sa kuwa niya, di mo ka balong mo share sa kuwa ang video. Saan na to pagkatabang amaslain lain nga, di man tanay nyo, i-share. Ano na na, na, na yan. Naglabay ka akong basura. Gamay -bug na ka akong basura naglabay. Dahil yun, nagbagot-bot niya naong tungod kay na nga Nya, yeah, mahilig man sila o oh, pamalit na bitang niluto na sa gawas nga mga pagkaon. So hindi kay ni sila kaon oh, o pansit na no rules ba. Kato, hapit na nako na na nako ako ang gigakaon. So na ako nakita sa ko nga sa nga buhok na kulot pa dyan. So dili man ko tantong kay bulaw man ya <laughs> So na nabusog sa motor niya natural gina sila dili bisag naay kanang mukaon sila nga naay bugok kaunon na ay, buhok, din, nila dili pa sa press to abang ma kita kay tao ang pagkaon nila, palit, nato, na ini palit na to na ibuhok pero ma disappoint dili ba pero sa ilaha ha dili normal na na sa ilaha ha kay ngon ko nga Tiga sila sa lawas pero pag abot, sa pagkaon kay ang ilahang pagkaon kay dili man ta perfecto pero ato ang pagka mga arti kay ta mga pinahay na pakat silang sila masubot ro sila ilahang nga nag like, mix mix nga dili ni mo sabot ang mga kinikos na so, to yaw yaw na kayo diba na yung mga tarak na so dili na din magdugay moro to to ang vlog karong ang kay muli na ko Oh mo paspas ako glakaw kay gihangos so na ko. Sa mantani nga di pamta isiro sa isa. So babay na kay di lagi sa mga kwan ano yung magsige patag story Maayong adlaw sa inyong hangtanan. Mama machup chup. chup.